Second checkpoint guys. Nice second checkpoint karon dito gyapon nga area mga lods. May uh, Ibo. Ah, sa may Ibo mga lods. Second checkpoint. Kaya nga ikahadlukan mga lods kay uh, tay rehistro na hindi L T O pod. Sige patupad to palisiya nga sa klaro nga palisiya. Hinay lang ta mga lods. Para nga sa may hangin mga lods.
Dito banda guys, start
Hinay ra itong dagan. Ang dagan na natong mga
sobrang
trenta, twenty.
counter flow.
Maana lang mga lods. Pero kusog kayong hangin. O amihan na ba niyo mga lods?
Amihan daan papunta doon sa destination kung saan pinagdaanan namin. Resibo
Na mga lods, busy sila.
lalabas na
Kung parahon ta di munong, kung di ta parahon, di ta munong, lisod kay kumunong ta di ta parahon.
guys. So pero na-notice guys, wala talaga disgrasya yung bawat isa.
Yan, guys, may crossing dyan. May crossing pero dyan is minahiya guys.
May daghan diri adto ta didto mo na may daghan diri.
Sa sa crossing sa crossing punta Engaño guys. Sobrang traffic guys.
Bejep. Ikaduhang gabi ron.
Para hindi tayo magabihan sa destination kung saan tayo madala guys.
<laughs> Bi mga kapobre.
Ito, meron tayong ano ba, magagandang improvement sa traffic guys.
<laughs> Ah. Dar na gaat gaat bang.
As you can see guys, nagpo-flow naman siya pero hindi masyado guys.
Oo. Salamat.
Takbong okay na lang yung takbo. Dito, dito banda guys, may paano na. Diyan, may paano na dyan.
Ah, uh, bisag wa ta paraha gipara ta dito mga kapobre pero
Dito tayo dyan guys kasi may sasakyan. Tayo basta-basta.
walay ni atiman mo ano nga ni abanti ko do sunahan kay para nga ma-check nila kung unsay sud sa rehistro.
Then,
Kompleto man ta mga kapobre mo nang uh, walay daghang istorya. Ah, uh, salamat sad kay dali ra sad ang pag-assist.
kita
Ilahang kuan proseso pag-checkpoint mga oh, diha lang tataman mga kapobre kay
nasa right side na tayo dumaan guys. Kasi maluwag-luwag yung right side. Nagsisignal na tayo pa right side guys. Uh, right turn tayo kasi papunta tayo sa Gabi Cordoba. Kung pa-straight ka dyan guys, uh, papunta yung Engaño dyan. Papuntang Engaño yan. Nag-right turn tayo guys. Dyan. Hindi ko alam. <clears throat> Naiba na pala yung pangalan ng New Town. Ang pangalan na pala ng New Town guys is Mega World New Town. Magmay-ari na ng Mega World New Town guys. Diyan guys.
Pakanan kasi ako dyan. Gusto ko kasing pumunta dyan sa simbahan. May simbahan dyan guys, yung malaki. Uh, Mactan Chapel yata yun. Gusto ko sanang pumunta, kaya lang uh, paggabi na guys. Kaya dumiretso tayo. Kasi sa unahan matraffic pa. Dahil sa unahan guys, two lane lang yung kalsada, kaya hindi na tayo muna uh, pumunta sa chapel. Kaya dumiretso muna tayo guys. Dito ba na guys, na-amaze ako kasi may I love Cebu. Wow! Andito guys, dandahan lang tayo kasi may maraming mga, may mga maraming crossing dito guys. Diyan, dahan-dahan lang tayo. Pahapon na yan guys. Almost uh, five thirty in the afternoon. Dito ba na guys, may napansin ako, may kainan na pala bago dyan. Yung mga maka gusto nyong kumain dyan guys, pwede kayo anytime dyan pumunta.
Dito guys, may
May mga fast food dyan. Pwede kayong pumunta dyan. Pero hindi ako pumunta kasi gusto kong makarating sa pupuntahan ko early as I can. Sumusunod lang tayo dito guys sa mga van, sa van na to. Kung hindi ako nagkakamali, G-Park Shuttle to eh. Pag mag, may pagkakataon, overtake tayo guys para mas mabilis. Kung maluwag yung left side, o overtake tayo. Diyan guys, maluwag na, nag-overtake tayo guys. Diyan. Marami na palang gas station dito banda guys. Alam nyo ba guys, dito sa Soong uh, Lapu-Lapu, ang dami na palang Korean store, Korean restaurant. Ang dami dito guys. Yan, nagra-right, uh, nagli-left turn yan. Kaya nag, nag-right turn tayo. Mag-overtake tayo sa right guys.
Uy. Uy. Bye-bye. Dito banda guys, ang dami mga hotel, mga fruit stand, may mga uh, wet market din. May mga ano dyan guys.
Atong may chat na ko ba about ni
Mayroon din yung mga spa. Ang daming business dito guys, banda.